Ngayon po ay gagawa tayo ng ensaladang talong.
Pag wala
Po kasing pasok kung ano-anong pagkain yung pumapasok sa utak ko. So ito po yung <laughs> pumasok sa utak ko ngayon, ang magluto ng ensaladang talong kasi matagal-tagal ko na siyang hindi natitikman. Para po masarap-sarap ang kainan, naisipan ko na rin na mag-ihaw uli ng tilapia dahil nung nakaraan, ginataan naman ang aking ginawa, kaya ngayon naman sasamahan natin siya ng inihaw na tilapia. Ayan, nilalagyan ko na po siya ng asin para ire-ready na po natin siyang iihawin. At ito nga po, iniihaw na natin ang tilapia. Ayan, malapit na siyang maluto guys. Hintayin na lang po natin maluto yan. Maluluto na po ang ating talong at atin na po itong babalatan. Sasamahan po natin siya ng kamatis. At sasamahan ko rin po siya ng lasona kung tawagin. Ito po yung mga sibuyas na maliliit. Para po kasi sa akin masarap yan kapag meron siyang kasamang ganyan. At imekos-mekos nga lang po natin ang mga sangkap. Ayan nga po, saka po natin siya lalagyan ng bagoong. Ayan, ayan po yung magpapalasa sa kanya. Ayan po ang maglalagay ng lasa dun sa ating ensaladang talong. Konti lang po ang ilalagay natin. Mekos-mekos na po yan guys. Lagyan lang po natin ng isang kalamansi, panlaban po yan sa alat. Kakain na po tayo. Gutom na po ang inyong kusinerang bulakbol. Kain tayo guys. Thank you po sa panonood. Salamat.